Maluwat ng panahon, ako'y namamagtas, tabagtahong ang biyay.
Sa tangway ng Bataan matatagpuan ang isang pangkat ng mga Negrito na mayaman sa mga katutubong paniniwala at tradisyon.
Laging parang ati di kalagayan.
Bagaman nananatiling buhay ang mga katutubong tradisyong ito ng pangkat, ay nakababahala ang unti-unting pagkawala at pagkamatay nito, kasabay ng pagkawala at pagkamatay ng kanilang katutubong wika.
Hay mako! Ho! Lano wana kaw kay te. Minakunding habiin no ikaw.
Kay kampasing nga masuka. Minawat Panginoon, dalawang tapa hayaw dili. Hay may sanditiking kumahayaw, tanak ko sobra.
Makahariwa hibuying.
Oo.
Ah, talaga. Oh. Mahiklat matan.
Oo.
Makaginawat mahiklat.
Bamat makain tayo
Huhunol ako'y na. Huhunol ako'y na.
Ako nga pala si Rosita Sison, tribal chieftain ng Aytang Magbukun dito sa Abucay. Simulang ako'y nagkamalay, dito na ako naninirahan sa Bangkal. Ang unang wikang natutunan ko nung ako'y nakapagsalita ay wikang Magbukun.
Sa aming wika, kami ay Magbukun. Yun ang lingwahe namin, Magbukun. Sa aming grupo ay Ayta kami.
Ayta Magbukun.
Pero ang wika namin, kaya na-identify kami anong grupong yung Ayta kami, Magbukun. Kasi iba-iba ang wika ng Ayta. Kaya dito kami nakikilala. Dahil nga ang paniniwala nga namin ay na matatanda, galing kami sa bulubundukin ng Zambales na may halong Pampanga at saka may halong Pangasinan.
Yung salita namin, bakit naging Magbukun? Totoo. Kaming mga Magbukun ang ninuno namin nang galing diyan. Salita, kinuha sa salita namin eh. Yung aming, kumbaga, alamat na bumukod, nagpunta rito, kaya Magbukun, nagbukor.
Ang Bataan ay matatagpuan sa gitnang Luzon. Pinalilibutan ito ng Zambales at Pampanga sa Hilaga, dagat ng kanlurang Pilipinas at Manila Bay sa silangan. Mayroong 12 munisipyo sa Bataan at 9 dito ay tahanan para sa mga Ayta Magbukun. Tuwing nagpupulong sa Barangay Dangkol sa bayan ng Balanga ito ginagawa ng mga Ayta Magbukun dahil ito ang sentro ng lahat ng bayan sa Bataan. Tag-ulan sa Bataan mula Mayo hanggang Oktubre at tuyo naman ang klima sa mga nalalabing buwan ng taon. Mahigit 100 ilog ang matatagpuan sa Bataan na ginagamit para sa irigasyon at pangingisda. Mahigit 80% ng lupain ng Bataan ay bulubundukin, habang mahigit 19% naman ang bumubuo sa mga patag na lupa. Sa mga patag na lupang ito makikita ang mga pang-agrikultural na kabuhayan ng mga taga-Bataan.
Kami dito sa Magbukun, magkakamag-anak kami lahat. Kahit ibang apelyido, magkakamag-anak.
Oo. Magkakamag-anak.
Kami, kung susuriin mo ang lalayo ng mga bayan, bakit magkakamag-anak kami? Yun nga, eh, para bang yung ninuno namin, iisang Magbukun, yun nga yung sinasabi namin kanina na bumukod dito. Siguro, siyempre, pag nag-asawa ka, magkakaanak ka, di ba?
Oo, ibang ibang.
Yun ang kumalat dito sa Magbukun.
Yun ang kumalat.
Ibang-iba ang Magbukun sa salita nila. Kinagisnan namin na wika na may pagkaiba sa wika naman ng ibang mga Aeta grupo. Kaya nagkakaisa lang kami sa kultura. Sa wika, hindi. Aroy, ang Magbukun, mulat na ako'y bata na kasi Magbukun nga ang salita namin sa loob ng aming pamilya at dyan sa aming mga pamayanan, Magbukun na. Hanggang sa ngayon, Magbukun na nga. Pagkaibang tao ang kausap, Tagalog. Kasi before, may mga Magbukun din hindi marunong magtagalog eh, yung nasa gubat.
Ano po yung susunod na itatanim?
Biyay kay tiha Bataan. Hari-hari hanap buhay, intuwa ka bukilan. Haulo tayabi, ikay ay nagdarasal. Buhay kay mangway, kay kabuhayan. Tahay sistema, ang gobyerno tamo. Bawal ka nung maguling, kahit haluta tamo.
Ang bahay ng mga ninuno namin ay, kung tawagin ay amak.
Ba, ati pa'y tipas.
Walang ginagamit na pako. Ang bubong ay tipas.
Yan to. Tipas.
Ang pako ay yantok. Walang division yun. Walang kwarto.
Ayan, kwarto.
Walang dining room. Lahat andun na. Hindi pwedeng mawala yun kahit na may mga bahay ng bato.
Doon ka, may lusong doon eh.
Doon pa rin yun.
Wari, talagang kumbaga, miss na miss namin yun kahit ako. Masarap matulog sa gubat.
Talaga, malamig pa, matulog.
Hmm. Ay, magluluto pa ba tayo ng ano, kamote sa buho? Parang merienda tayo.
Sige po.
Oh, sige.
Lahat ng kayo po, basta kaya.
Oo. Para, ano Buko tayo kamote.
Ang
Yan.
Parang kamuti ano kahit man.
Ate kay tatawag mo.
Ang pagkakaiba ng babae sa lalaki ay yung ang babae hindi pwedeng hindi susunod sa lalaki. Pag sinabi ng lalaki, susunod at susunod yung babae. Ganun yun. Kung kunyari, ang lalaki ay kapos doon sa kaalaman,
Mm.
hindi po pwedeng hindi niya din susundin yung babae. Luba na yung lalaki, kunyari, lasinggero.
Mm.
Parang hindi inuunor yung kanyang desisyon dahil doon nga sa gawain niyang pag nakakainom, nakakagawa ng hindi maganda.
Mm.
Kaya ang magdidesisyon talaga yung nanay. Sa gawaing bahay naman,
Oo, kahit saan nagpunta.
Kahit hindi tumarabaho ang babae, kaya ng lalaking magluto, maglinis ng bahay, kaya ng lalaki yan. Hindi po pwedeng hindi kikilos. Dapat sa pagkakaintindi namin, ang mag-asawa nagsasama sa hirap at ginhawa. Sa hanap buhay din, hindi pwedeng ang babae lang nasa bahay. Kailangan katulong din siya ng lalaki.
Tulong-tulong kami.
Tulong-tulong. Tatagang buho. Tataga si lalaki, tataga din yung babae. Sa kultura namin, huwag mo kaming bibigyan, tatakdaan ng oras. Uunahin muna namin yung aming pag-uuhap-uhap. Yung kwentuhan sa aming mga pamumuhay. Ano ba ang nangyari sa kanya? Kahapon ako'y ganun-ganito, ganun-ganito. Nahirapan ako sa buho. Yung isa naman. Kaya tataas ang oras niyan. Ngayon, pag nakapag-usap-usap na lahat yon, nakapagbigay na ng sharing ang bawat isa, iyan, maghihiwa-hiwalay na yan.
Hiwa-hiwalay na.
Ang tradisyonal na kasuotan ng Magbukon sa lalaki kung tawagin ay lubay. Lubay bahag. Ang kasuotan ng babae kung tawagin ay pahulong.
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 Yung mga awit namin, tinuturo namin sa mga bata. Sayaw. Ano ba ang ibig sabihin? Bakit sinasayaw namin ito? O nakita nyo yan, yung hipon na yan, kung paano gumalaw? Kasi iyan ang ating galaw sa aming sayaw. Tapos, halimbawa na ay sayaw ng hayaw bakulaw, monkey dance yun. Bakit natin sinasayaw ang monkey dance? Kasi sa kagubatan, kapiling namin ang mga unggoy.
Yung pagkakaroon namin ng diskriminasyon. Ako mismo nakakaano niyan. Oo, nauwi ang mga baluga. Baluga, sunugan, tuktok. Yung mga ganun. Oo, sa Abukay naman. Nauwi. Nauwi ang mga Ayta nang dahil sa angot.
Angot. Ano po yung angot?
Oo. Nang dahil daw sa baho kami nauwi.
May mga diskriminasyon kami nararanasan dahil siguro sa kami ay isang Ayta.
Hindi kami kinakalaro pag wala kaming baon o kinakain. At ang hinihiling lang namin, irespeto kami. Walang yung cultural sensitivity, malaman nila yun.
Kawawa kasi.
Ma'am, pwede po malaman pangalan niyo, ma'am?
Ma'am Evelyn de la Cruz.
Evelyn de la Cruz.
Sa grade 1 ko, isa lang.
Isa lang po ang...
Tagalog.
Pero ilan po lahat sila na grade 1?
Bali, ano sila, 14.
14.
13 yung ano niya.
Aita.
Sa grade 2 ko naman ay dalawa.
Dalawang Tagalog.
Dalawa lang yung Tagalog. Puro Aita rin. Kaya lang mix-mix na rin sila eh. Yung nanay, Tagalog. Yung tatay lang Aita.
Oo.
Dito na, meron pa eh. Nandito pa yung, kumbaga, nandito pa yung kultura natin eh. Hindi pa napapasukan <laughs> ng mga gadget. <laughs> Pero pag natuto na lahat to, baka gano'n na rin. Sana wag.
Puta ay, lupit ay uno ayo.
Ano gagawin mo?
Mayaman ang kultura ng Aitang Magbukon. Ngunit sa paglipas ng panahon, dahil sa impluwensya mula sa labas, marami na ang nagbago sa kanilang pamumuhay. Tirahan, kasuotan, relihiyon, teknolohiya, kabuhayan, pati na rin ang wikang ginagamit sa pang-araw-araw.
Hindi nila maisabi, although naiintindihan ng mga bata. Yun ang nakakaano, ano. Naiintindihan mo, ayaw mo namang ilabas. Hindi niya alam isabi. Pagdating sa mga aming matatanda, masigla. Ang takot ko ay baka mawala dito sa mga kabataang saling lahi.
Yun ang kalagayan.
Pati ti tamkay o magbukon ate
Aw, hanggang kinakain mo hali.
maraming maraming kayo ginagamit ito, pwedeng panggamot, kulubhay, sa mga hakukarhan, o labuyo, o baboy, ingahalo pa ito.
Gamit kong hay-hay. Siya.
Gamot mo tate.
Sa ibang komunidad natin, malamang-lamang na hindi naman tuluyang mawala, pakaunti kaysa mawala ng matatanda. Kasi nga, hindi na pinapractice sa loob ng pamamahay. Impluwensya ng tagalabas. Sa tingin ko, impluwensya o iba na ang kabataan ngayon. Ikinakahiya ba? Sa masamang salita, ikinakahiya, ikinakahiya.
Haya na pala ko bako ko.
Bako.
Hay bako mo. Yung mga anak mo, nasaan na? Hay bako mo, haya na. Haya nagsila ko. Saan na nagsipunta yung mga anak mo? Bako.
Nalulungkot ako. Pero kung extra time, mai-share ko sa kanila ang kakayahan ko. Ang kulang lang siyempre yung financially. Pero sabi ko, araw-araw, yan ang pagtuturo. Mismo kayong mga matatanda, huwag magsasalita ng Tagalog sa loob ng tahanan. Hindi tayo mabatak ng mga tagalabas, tayo ang babatak sa kanila. Isalita natin yan at bigyan diin.
Pero kung uriin nila sa taong nag-aral, sino ba ang first people in the Philippines? Di ba, Ayta?
Oh, ay.
Sana yun, lumingon man lang sila.
Paano kaya
Tignan mo nga naman ang kultura, ano? Kung iisipin mo ngayon, parang ngayon namin, lalo na sa akin, parang ngayon ko pinagpapahalagahan na iniisip ko kung kailan matanda na ako. Kasi ngayon lang namin nalinawan eh. Na ang sinasabi pala ng matatanda ng araw na parang binabaliwala namin, ay importante pala sa buhay namin.
Matatanda ng araw ay talagang mahalaga pala.
Kasama pala sa buhay namin yung aming kultura na hindi dapat baliwalain.
Malaking pagsubok ang pagsalba ng isang wika. Malaki ang responsibilidad ng mga kaunting natitirang Ayta na gumagamit ng wikang Magbukun.